Hello, hello Philippines and hello world. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At heto nga, at kahit Linggo, magtatrabaho ako. Total, isa lang naman yung pasyente ko ngayon kaya pupuntahan ko na. At hindi ko nga siya mapuntahan sa ibang araw. At medyo busy nga ang schedule ko. At heto nga, at kasama ko ang aking anak. So ayun na nga, tapos na kami magpasyente dyan at pauwi na kami. At mamimili nga ako ng gamit ni Maron sa school. At dumaan nga kami rito para magpagawa. May ipahihinang lang ako. O magpagawa na kayo ng mga sira niyong appliances dito. Dito yan sa may tulay, dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. At napakadali lang hanapin niya. At maraming salamat sa paggawa mo sa aking gamit. Sa uulitin. Pagkatapos nga, nagpunta kami dito sa DIY para mamili ng gamit ni Maro. At hinahayaan ko nga lang si Maro na mamili ng gamit niya. Dito na nga rin kami bibili ng bag niya. O di ba, iminodel pa ng anak ko ang kanyang bagong bag. Siya na ang namimili. Sabi ko nga sa kanya, kunin na lahat ang kailangan niya. O lahat ng gusto mo, kunin mo na, anak ko. <laughs> So ayun nga, at magbabayad na kami. At kukonti lang pala ang mga notebook dito. Kulay blue nga ang notebook na hinahanap namin. Kaya dito kami sa palengke maghahanap. At heto nga, at bibili na kami ng kanyang uniform. Mga shorts at saka mga white t-shirt. Kailangan ng bago at lumang-luma na yung mga dati. At nandito naman kami para maghanap ng mga notebook. Mabuti na lang meron dito. At hinanapan kami. At pagkatapos nga, nandito naman kami para bumili ng uulamin. Dito nga sa Aling Lina's Canteen, sa loob ng palengke. Masasarap ang kanilang lutong ulam doon. Bumili na nga rin ako ng mga gamit sa bahay. So ayun na nga, at nabili na namin lahat ang aming mga kailangan at pauwi na kami ng bahay. At heto nga, at ginagawa na naman nila ang kalsada ng Santa Rosa. Hindi na talaga mawawala ang traffic sa bayang ito. Nakakaloka. <laughs> Ay nako, bahala nga kayo dyan. Nakaka-stress. Charot! Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Mahal na mahal namin kayo lahat. And I thank you. <laughs>